Hirap ng aso. Ha? Oh, hindi na lang ako makalangoy.
Ha?
Hindi ko katuloy.
Oo.
Ito,
Ito malakas na. Ganyan. Video mo ako mag-dive ako ha. Dali lang. Tingnan ko muna yung ano sila. Video? Video man to. Video to. Aw. One, two, three. <laughs> Sa prank. <laughs> Oh, malalim na yan dyan.
Gano'n ka kalalim yan?
Malalim yan.
Hindi, dito ka mag...
Ano, kaya pa? Comment lang kung kaya pa.
Hawak mo sa likod yan, Bong.
Lapitan mo si Os.
Kinakabahan yan, Bong.
Ha?
Scam sa daan.
Kinakabahan ito, Bong.
<laughs> Kinakabahan. <laughs> Ikaw, baka ikaw kinakabahan. <laughs>
Bakit kami baba?
Sabi niyo.
Kaya sinasabi, huwag lumalabas pa basta kahit kaibigan nyo.
Kinakabahan. Kinakabahan nga ba?
Gusto nyo dito dumaan, ha?
Yan.
Ayan.
Yan.
Adventure pa more. Ala na.
Kasi mamaya love trip.
Oh, dito ka magapak sa inapakan ko.
Saan kaya?
Maganda yung daan doon. Yun lang.
Yan, yan, yan.
In a few moments.
Grabe, ang hirap! Grabe!
Huwag ka magtingin sa baba.
Uy!
Hindi ako makapit.
Buti na lang walang tao sa baba.
Ay, wag na.
Walang tayo kanin.
Hawakan mo ko ha.
Kung may tao dyan sa baba, ay ano, paano?
Aray.
In a few moments.
Moment.
Gago, kapit na lang tayo dito.
Watch people die! Wala ba makakapitan?
Ito po, buwis buhay po ang dalawa.
Huwag ka maghawak dyan. Dito sa akin.
Paunahan po sila kung sinong mahulog sa kanila.
Ninervyos na ako yung isa.
<laughs> Walang iwanan.
Ako yung bigat ng katawan mo dito lang.
Ayun, bulaklak na ang pula yata.
Grabe, ang hirap. Grabe, ang hirap.
O yan.
Kaya nyo yan.
Parehas na kagat sa sapatos ko.
Sus, sa isip nyo lang yan.
Yan. O, dahan-dahan.
Baka magawa kayo dun, magawa.
O, ito ang bigat mo hawak ko.
Oo. Dito na lang sa ugat-ugat magkapit ka.
Paano yung cellphone ko? Kaya Bong, tas mo yan?
Oo.
Ilagay mo lang, tas lagay mo sa bag. Gusto mo nga, Bong. Grabe talaga to. Grabe talaga to. Eh.
Wala. Buti walang tao sa baba. Pinagtatawanan na tayo.
Oo nga, walang tutulong. Tang ina.
Um,
Kuya Bong, saka wait lang ba?
sila muna, maya na.
Mamaya na tayo. Sila muna pa.
Ano ba yung nakatalon mo kaya?
Ano, kaya pa?
Pag lang nalaglag sila, balik na lang tayo.
Ay, may daan pala dito pababa. Maganda, may hagdan.
<laughs> Ay, walang iwanan. <laughs>
Huwag ka mag-alala, pag nalaglag ako, kasama tayo.
Sabay-sabay kayo.
May hagdan dito pala pababa. Pagligo na, sa baba na tayo.
Umabot yung bato eh.
Aray, inabot na ng dilim dyan.
Grabe. <laughs> Di na bumaba. Umiyak-iyak na lang. Umiyak-iyak na lang. <laughs>
Kuya Bong, nakadaan ka na ba dito, Kuya Bong?
Oo nga, ay ikaw, alam ko nga dito yung daan.
Love trip pa mo.
<laughs>
Alam mo rin na ganyan yung daan?
Hindi man yan ganito dati.
Hindi. Sa baba sila dumaan talaga, tumalon sila doon kanina.
May daan dito?
Nanginginig na yung katawan ko.
Hindi. Hindi sila dumaan kaya tumalon na sila doon.
Tanggala. Hindi kasi pag madulas ka naman talaga dyan, mahirap. Oh, ganyan na yan.
Tara dito.
<laughs> Tara dito daw eh.